Big shoutout pala sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Thank you guys sa suporta na binibigay ninyo sa akin at syempre sa iyo na nanonood ngayon. Thank you sa iyo. At syempre huwag nyo na rin kalimutan i-follow ang aking Facebook account at syempre i-subscribe yung YouTube channel ko. Thank you. Ayan. So ngayon nga guys, pupunta nga kami ng Haifa at sasama ko na naman kayo sa paglilibot namin dito sa Israel.
Nazareth.
Para naman kahit nanonood lang kayo ay nasisilayan din ninyo ang bansang ito.
Nazareth ba 'to? Lagpas na pala eh.
Bali, ang gagawin pala namin doon ay i-avail namin yung pag-gift card ng company namin. So although tapos na akong mag-purchase ng aking napiling gift, so sasama na lang ako sa mga kasamahan ko na bibili sila sa mga napili nilang gift nila. First time ko lang pala makarating dito sa Haifa kasi nga ngayon lang, nagkataon lang talaga ngayon na magkakasabay yung day off namin. Pero yung mga kasama ko, palagi silang pumupunta dito dahil palagi silang magkakasabay ng day off. Medyo marami sila pag gumagala. Eh, ngayon, nataon na sabay ang day off ko sa kanila. Tapos, sinipag yung mga kasama ko. Kaya yan, sama-sama kaming gumala dito. Tara na at pasukin na nga natin ang loob ng store na to guys para naman makita din ninyo kung ano ang mga tinda nila dito guys. So, ito nga yun, shoes nga eh. Ang kulit ko naman eh. <laughs> Ayan na nga guys, pagpasok mo pa lang dito guys, matatanaw mo na talaga yung hili-hilirang mga nakadisplaying mga shoes na sobrang dami talaga guys. Halos lahat ng brand ng shoes nandito guys.
Ha?
Tapos, ang dami-dami talaga nilang design at ang dami-dami talaga nilang mga magagandang shoes. Mahihilo ka talaga guys sa pamimili sa sobrang dami ng magaganda. Tapos, mahihilo ka rin talaga guys sa sobrang mahal ng mga items nila guys. Kasi nga, yun nga, branded nga siya kaya napakamahal niya. Pero in fairness guys ha, dito pala sa Foot Locker, marami din silang mga sale items guys. Pag halimbawa broken sizes na sila, tsaka yung mga out of stock na sila, pini 50% nila.
Baka ano na ah.
Ang iba nga ay 70%. So, feeling ko nga mayaman ako at nag-shopping kunwari ako, charot. <laughs> Ayan, may napili nga ako guys, kaya lang hindi talaga afford ng aking
Sale lang pala ng ano, Vans na maliit. Walang
budget talaga guys, kasi wala talaga akong pang cash. So, pumunta nga ako dito sa mga sale items guys, kasi may kausap ko yung anak ko at gusto magpabili ng shoes.
Ito, magaganda ang ano nito, ang ganda nito.
Naloko na. Eh di, pumunta ako at ayan, pinapakita ko nga sa kanya, ayan, ito guys, 30% yan siya guys.
Ayan. Tapos ito, gusto mo, maganda rin siya, oh.
At ito, 50% ito.
Sale kasi siya ng 30%, 2,000 plus to.
30% din ito eh. Tapos mayroon pang isang, ay 70%, may 30% ito, kagaya nito, 70% siya.
Maganda siya sa ano, pag nag-shorts ka lang.
Ang ganda niya, di ba?
Puma siya.
Oh, kaya lang ang anak ko ayaw niya ng ganitong style.
70% to.
Ang hirap mamili pag hindi para sa'yo, lalo na pag yung binibilhan mo, eh, binibilhan mo na lang eh, napaka-choosy pa, <laughs> char.
Nasa ano siya, halos nasa 5,000 siya. Pero nag-sale ngayon ng 70%. Gusto mo,
Yung binata ko kasi nagpapabili ng shoes.
Oh, ayan siya, oh.
So ayan nga, tingnan nyo guys ito, oh, 30% siya, pero napakaganda niya, Adidas siya.
Parang ano lang siya, yung Vans lang siya, oh.
Kaya nung araw na ito guys, talagang nabudol na naman ako guys.
Pero Adidas yan.
At ayan, pina-counter ko na nga. So ang akala nyo naman eh, ang dami kong pera dahil hitik na hitik yung wallet. Wallet pala yan ang kasama ko guys na hiniraman ko ng pambili, pambayad ng aking biniling shoes. <laughs> Bakit parang malulungkot kayo? <laughs> Nakabili nga kayo.
Nagugutom na kami.
Dapat masaya kayo eh. <laughs>
Nagugutom kami. Masaya kami.
Nasabit na naman nga kami dito guys sa department store guys. So, ang hirap talaga guys no, pag may mga kasama ka no, kasi yung mga ano sila eh, alam mo yung mga tukso talaga no. Ayan nga, at lumibot na naman kami dito sa department store na to at may nakita na namang maganda. Eh, okay lang sana yun guys kung ano, pagpasok mo may bibilhin ka. Eh, pag wala, parang nakakabwisit. <laughs>
Ayan sila malulungkot, nakapag-shopping na nga.
Puro ano na lang, tingin ng tingin. Tapos sa sobrang dami ng tiningnan, wala namang ano, napili.
Baka matumba, tingnan mo gumagalaw.
So ayan nga, nagutom na kami guys, kaya dito dumiretso na kami dito sa aming kakainan sa KFC guys, kasi ito lang naman ang malapit na kainan.
Grabe ka pagkakapindot, galit na galit.
Kaya lang itong kasama ko guys, eh sa sobrang sigurong gutom, eh galit na galit na magpindot ng kanyang ino-order na halos matumba na lang itong monitoring screen ng mga product ng KFC.
Dahan-dahan naman, boy. Ay no, baka matumba. Grabe pagkakapindot, oh.
After nga namin kumain, ay pumunta muna kami sa Super Farm. Nagtingin kami ng mga pabango. Nakakahilo yung amoy, nakakahilo pa yung presyo ng mga pabango dito at yan pa yung tatak niya. Lumabas na nga lang kami at wala kami nagustuhan at nagpa-picture-picture na lang ako. Naghanap pa nga kami ng ibang lugar dito guys na pwede namin mapasyalan.
Paglaro. Saan ang entrance?
Kaya lang napadpad kami dito sa ano, yung parang driving school.
Pati matatanda gusto din maglaro.
Eh nagtanong kami kasi gusto sana namin mag-aral ng ano, yung sa bako. <laughs> Sa daming pwedeng pag-aralan, yung bako pa talaga yung ano, tsaka forklift talaga ang ano namin, pag-aaralan namin.
Ano, kaya pa ba?
Kaya lang, Diyos ko po, crowded masyado sa loob. Puro mga estudyante ang nandun, nag-driving lessons nila. Kaya yun, umuwi na lang kami guys. Dito pala sa Israel, pag halimbawa nagagala ka, hassle masyado pag wala kang sariling sasakyan o kaya service. Kasi yung mga bus nila dito, talagang ida-drop off ka lang nila sa highway lang talaga.
Dito na kami sa may Central. Mag-aano kami ng pakanan.
Tapos hindi kagaya sa atin na pag halimbawa, ano, may pupuntahan ka halimbawa, ano, papasok, pwede kang magsakay ng jeep o kaya mga ano, tricycle, mga ganyan.
Papunta sa ano. Parang airport lang pala. Sakay na kami ng bus. Nasa taas yung bus.
Dito guys, talagang taxi lang ang pwede mong sakyan. Tapos ang mahal pa talaga, masakit sa ulo talaga mag-convert ka guys. Kaya ang mahal ng bayad ng taxi guys, kahit sa malapit lang.
Para siya sa EDSA.
Ayan, nandito na nga kami sa terminal at pauwi na kami guys. So habang nasa bus nga ako guys, iniisip ko, sana hindi na lang pala ako sumama. <laughs> Nasiyahan nga ako, napagastos naman.
Ang ganda nito, nak, oh.
<laughs> So ito na pala yung aming nabili guys.
Luma nga lang siya.
So mga shoes guys, ayan.
Pero ang ganda oh.
Oh, ang gaganda, di ba? Thank you for watching guys. Bye-bye.